<laughs> Ayun, may maingay na. Dito tayo madaling kukuha. Woo! Woo!
Ang pinsan ko, si Napoleon Gardening TV. Yun, oh. Uy! Oy! Sambot! Ito. Ayan po. Oh. Ay, akin na, akin na! Hagis mo! Uy! Sambot. Uy, ako! Ay.
Ayun, may maingay na. Dito tayo madaling kukuha. Woo! Ayan. Ang daming ingay oh. Oh, ito ang kuha natin. Ayan. Woo! Gustong umakyat. Ako na lang muna. Oh, play, oh. <laughs> Pindot, pag nakaganyan, play yan.
Oh. Di ba pwede ilipat yan? Oh, ayan po si Napoleon Gardening TV. Umakyat.
Ah, wala palang panaklayan.
Ha?
Okay na, hawak ko na lang.
Baka mahulog ah.
Exercise muna. Kaya lang ang kaya pa.
Kayang-kaya pa ba? Kayang-kaya pa ng tuhod?
Ito na, kaya.
Ayun po, oh, mag-dulo-dulo. Pero baliwala sa akin yan kung ako aakyat yan eh. Oh, mga guys.
Pagpapalaki ng gumaganon.
Oh, mga guys, ayan oh. Pero ninenervyos pa yan oh. Ninenervyos pa yan. Pero kung ako aakyat, nandun na ako daw sa dulo. Oh, ayan oh.
Ganyan, nagpa-pruning na.
Ayan oh. Ang ginagawa po niya, magpo-proning.
Kaya baka makakita ng santol.
Oh.
Hindi rambutan. <laughs>
Ano po ba? Ano po ba yung kwan yan? Anong puno po ba yan?
Rambutan.
Ayan po.
Ay, ayan. Sumangit yung tinanggal ko ng isang araw.
Ayan mga guys ah. Uy. Uy. Ang ginagawa natin, yung naglalabitin pa tayo nung ano, hanggang dulo-dulo. Ah. Mawawala na ng kwan. Madami pa oh, madami pa pong bunga yan po. Oh. Bale, poproningin na po yan kasi masyado na mataas. Ayan, buti may naabutan pa tayo na kwan ng mga bunga. Po. Yun. Ayan guys. This is Lomag the Fantastic.
Andiyan pa sina Isay.
Andiyan pa.
Yun namang isang yun, oh. Tingnan mo, anong mga malaki pa ang tiyan. Bawal ba yung nakahubad?
Yun.
Sa YouTube?
Hmm?
Bawal? Ayun na isa, oh. Hindi na marunong umakyat yan, oh. Hello, ka-garden. Dito po ako sa bahay ng pinsan ko, kay Napoleon Gardening TV. Nandun po siya sa taas, oh. Ayun, nandudulo. Kung makikita nyo, nasa ano yun, ayun, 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 yun. Ayun, oh.
Sasambutin mo.
Oh.
Makita sa camera.
Ayan, ayan, oh. Ayan po, ayan po, ayan po, oh. Okay na, okay na, okay na.
Tatry mo sumambot.
Ayan po. Sasambutin po man natin, ano.
Dalawang beses, isang beses kita ito.
Sige, sige. Uy!
Wow!
Nako, ay, sambot.
Isa pa, isa pa. Galing, galing.
Oh, meron pa tayo naabutan, oh. Ito, ito, ito po.
Kaya pa?
Ayan po, oh. Oh, okay na, okay na. Hagis mo. Uy! Sambot na naman again.
Wow, galing. Isa pa. Nakadalawang guhit yan.
Alin?
Nakadalawang guhit.
Yes.
Nagpe-play.
Nasaan ka ba?
Okay, Eric.
Ayun, ayun, ayun. Ayun. May unggoy po dun sa taas. Nagnanakaw na.
Nakadalawang guhit. Sayang yung sambot. Pagka hindi nag-play. Nakadalawang guhit.
Oh, nakalungwit. Uy, nako!
Wow!
Ay, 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 ay. Ayan, sambot na naman.
Apot, i-stop mo ulit. Oras panoorin. Oh, dami pa pala dito.
Ang dami pa bang bunga? Ayun, ang dami pa pong bunga yun, ayun, oh.
Oo. Tanaw din.
Ayun po, oh, ayun, oh, ayan, oh. Kita ba? Ayun, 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 oh, ayun, namumula po, oh, ayun, oh. Ayun, namumula. Ayan po. Pag sa probinsya, libre po yan. Pero kung nasa mga syudad na po kayo, ang halaga po ng isang kilo niyan, 60 pesos. Minsan po 70. Pero dito sa probinsya, umakyat. Kahit sa puno ng iba, umakyat po kayo, pwede. Magsabi lang po kayo sa puno. Ayan. Pag hindi kayo nakontento, tagain nyo na po yung puno. Ayan po. Tulad ng ginagawa po niya, hindi na kontento, tinaga na po yung puno. Ano nun? Nasaan na? Ayan na po. Hindi na kontentong mga kwan. Hindi po na kontentong kamayin, tinataga na. Ayun o. Hindi po yan, pinoproning na po kasi sobrang taas na. Dito muna kaya sa puno kanin, putulin para mababa na.
Sa puno. <laughs>
Oo.
Parang, yung hindi na bunga, gano'n, yung kina Ate Emma, di ba?
Para pag sumibol,
Bumunga ng puto.
Opo.
Pero matagal bago
Sa yung rambutan po sa syudad, kung bibilhin nyo po, 60 to 80 pesos per kilo. Pero dito sa amin, magsabi lang po kayo sa puno, okay na po yun. Ayan ah. Marami pa po yan ah. Kami po nagsabi lang sa puno. Ayun po yung may-ari. Ayan oh. Busy po. Wala pong pakialam. Ayan. Ayan po may-ari.
Dami na yun, no? Hati-hati na tayo.
Opo. Ayan. Ayan guys. Pangunguha ng rambutan. Bali, sinasaid na po yan. Sinasaid.
Ay, pakita mo rin yung... Ay, mamaya ako na.
Sinasaid na po yung bunga. Hindi na po, siya na po mahala magpaalam dyan. Oh. Ayan po ang mga napanguha namin. Ayan po. Ayan.
Hindi pa pala napatak yung ibang sanga, no?
Celso, sino yung Selvay napasok pa?
Ay.
Mag-vlog ako.
Ay,
Ere ho, isang taga Pampanga ang dumayo.
ayan. Ayan, doon tinataon sa harap na eh.
Matapos makapanguha ng
Hindi yan malapit sa inyo. Hindi, wala, hindi na kayo magtatapon. Doon malapit sa kanya.
Matapos makakuha ng rambutan ay basta na lang umuwi.
Ayan.
Baka ho kilala nyo. Dati ho itong Air Force, retired.
Wow!
<laughs> Nguha ng rambutan.
Sabi ko, Kuya Paul, kaya nauna ka nga tumikim eh. <laughs>
Ganyan manguha sa rambutan. Yung napanguha na, kukunin natin. <laughs> Yan. Oh, sila na naghimay. Oh. Sina Lola naghihimay. Si Kuya Ceso. Kuya Teto Marhes.
Ganito.
Sa reels mo, Teto Marhes.
Yes!
Wow.
Dapat ay ganito.
Yun.
Oh!
<laughs>
Oh, may bahay!
Yun. Yun daw.
Magkano
Tapos yun, ang mga napanguha na.
na yung per month?
Ito, malapit. Oh, this are YT shorts. Wow. Yes. Ano yun? Slow Mag, The Fantastic. Ayun ang kanyang mga rambutan. Ang dami. Ito sa akin. Alright.
Pamain po, pamain. Yan po, pamain. Paring Malo, pamain. Free delivery. Dalawang piraso, 300. Pamain po, shout out.
Yan. Buhay vlogger. Ito, pinruning ko na. Sabay pruning. Yan, dami pa rin namang sanga dyan. Eh. Ginawa ko dyan, mas malaki siya sa mga kabatch niya. Yung puno na yun. Ang ginawa ko dyan ay parang Ellen White Method style. Pero hindi ganun hindi 3x3. Kuwan lang, hole digger lang na pinalaki ng konti. Pero nilagyan ko rin ng mga compost, halo-halo, biochar doon sa butas bago itinanim ang rambutan na yan. Kaya yan, malaki na siya.
Kapag 4, shout out.
Bumunga na madami. Pinruning ko. Oh. Yung mga pinsan ko natutuwa. Oh. Bumunga at bumunga rin ang tao.
Dala ka pare.
<laughs> Yun ay bunga tao.
Ako wala, hindi ko dadalhin to diyan, paring Elmer.
Yan may ginagawa. Si Kuya Will.
Kakainin ko lang to.
<laughs>